Ah.
Yan boss yung sa'yo eh. Sa inggit kami, ano?
Ah. Hindi ba pwede ipaksiw yung mga yan?
Ay, paksi mo.
Oh.
Hindi ah. Napicturean ba ako sa malaking isda na kagabi? Oh.
Oh, may picture ka riyan.
Ha?
May picture ka dyan kagabi.
Picture mo. Ayan, sa'yo yan. Boss, ito sinasabi sa'yo masarap sa miswa.
Ah, ay, yan ba yung maliit na yan?
Miswa. O, ito naman, masarap to sa paksiw.
Paksiw.
Saan ba na rin, boss?
Ayoko.
Ano lakan?
May hito.
Oo, sa'yo na.
Ayan mo.
Ayoko niya.
Pwede mo na ganyan kalilit lang yan.
Hindi, alam tinik na ano yan, wala.
Wala yan.
Ay, yung...
Oh, meron pala na rin din eh.
Ano ba?
Hindi, walang kasukat na lasa rin.
Alang ano?
Walang kasukat na lasa.
Alin ba alin? Alin eh?
Ayun eh.
Ah, masarap yan.
Oh, pirito mo na lang.
Alin ang pampaksiw yan?
Ito, bayang ang tawag rito. Ito, lapu-lapong batore.
Ah. Ba? Oh, hindi, paano gagawin dyan dito sa ano na sa mahaba na ito? So, paano gagawin? Ipiprito muna, oh.
Putulin mo rito.
Oo.
Mahaba.
Oo.
Saka mo ipirito na mapula.
Oo.
Saka mo pakain sa aso.
<laughs>
Saka mo rito sa mismo.
Kailan pala, ano?
Ano ba, sa
Pirito mo ba? Ay, makakain ko lang wala sa aso.
kaya paksiw. O kaya rito. I-display mo sa bahay nyo, taxidermist mo.
Marami pa akong huli ngayon sa iyo.
Ito lang pala huli ko.
Yan lang nagdala na sa iyo.
Tapos, isa lang na ano, ganda. Naging habol ko lang dito boss kagabi, mga hindi mo lang kasi binidyo kasi sir, eh.
Ayan yung grouper, ano?
Ano yun? Naging panalo ko rito boss, video. Okay na.
Hindi maganda kami dito.
Din ako din eh, huli. Saka sinaksak din eh.
Saan?
Eto, nang panain ko ito kagabi, ano tama boss, ano.
Diyan ang unang tama.
Ere, pag tamang ganyan, sinugod ako, binanggagad ako eh.
Buti hindi ka nagtatakbo.
Hindi. Eh.
Eh, kung kinagat ka.
Hindi na.
<laughs>
First time ko na nakahuli niyan. Ito naman. Sarap to sa, ano, sisigangin. Oh.
Alam isda yan.
Ewan ko. Marami pa akong di alam, boss.
Ay, marami pala yung huli mong ganyan eh. Parang bang napakalaman, ano?
Oo.
Parang napakaganda ng laman.
Oh.
Sinigang sa kamatis at luya.
Picture.
Pala yung huli mo lapu-lapu eh. Yung pala nagpanalo sa iyo.
Talo pa rin.
Talo pa. Kaya mo na panalo na kamo. Eh, hilig lang naman eh. Di ba nag-uubos na tayo ng pera tsaka oras?
Yan ang magagandang banat.
Eh, nag-uubos lang tayo ng pera at oras eh.
Ha?
Hindi naman mahalaga eh. Dami ng huli. Tapos,
Ito nga lang yung nagpaganda ng video ko kagabi. Ere, boss, yung makunat.
Ah, ayan yung makunat naman.
Ere, lapo.
Maraming klase eh, no?
Ere, ere, puro lapo-lapo to.
Oo.
Pero ito, ngayon pala ako nakahuli ata ng ganito kaganda.
Ganda.
Sakit niyan.
Ganda ng kulay.
Ito, ipiprito ko ito. Sarap yan. Ito yung danggit ko na nung bumalik ako kumuha ng flashlight. Kanuping. Nililinis ko pa yan, boss.